Ano nangyari sa'yo?
Sumakit ako, sumakit. Ito mula dito hanggang dito. Hanggang sa paa.
Oh. Ano nangyari?
Umi umiinit to.
Kilometer.
Tapos nagpadala ko sa ospital.
Naglalaro ka, nagtatrabaho.
Oh.
Sabi siya, tatlong araw ako doon naka-confine.
Oh. Mm.
MRI, CT scan, X-ray, lahat na ginawa ata.
Mm.
Nagbayad pa ako ng 130,000. Tapos sabi ng doktor, hindi na daw, wala na daw gamot, hindi na daw gagaling.
Sabi.
Oo.
So yung sakit mo sa likod, di na nawawala.
Magpatay. Hindi.
Okay. So, customer natin from Batangas po, kita naman sa salita eh. Tapos sinabihan daw po ng doktor na hindi ka nagagaling. Sabi. O sige, pa ka. Ano nangyari sa'yo, sir? Uy, dapa ka, batas.
Nakadapa na siya eh.
Ay, naka, ihaya pala. Sorry, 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 sorry. Puro ko, sir. Ihaya ka. Ano nangyari sa'yo?
Sumakit ako, sumakit. Ito mula dito hanggang dito. Hanggang sa paa.
Oh. Ano nangyari?
Umi umiinit to.
Kilometer.
Tapos nagpadala ko sa ospital.
Naglalaro ka, nagtatrabaho.
Oh.
Sabi siya, tatlong araw ako doon naka-confine.
Oh. Mm.
MRI, CT scan, X-ray, lahat na ginawa ata.
Mm.
Nagbayad pa ako ng 130,000.
Walang banggitan ng ospital, ah. Walang banggitan ng doktor, ah. Walang bang...
Sabi.
Galit na galit, eh, oh. Oh.
Ang gigil na si sir.
Tapos sabi ng doktor, hindi na daw, wala na daw gamot, hindi na daw gagaling.
Sabi.
Oo.
So yung sakit mo sa likod, di na nawawala.
Magpatay. Hindi.
Ano ba nangyari? Saan ba nagsimula yan?
Hindi ko alam. Basta na lang sumakit to eh.
Baba ka kaya konti sir para hindi na ano yung ulo mo dyan yan. Okay.
Ah, so hindi mo rin alam kung ano nangyari?
Nung nasa Italy pa ako, pag nagdadrive ako, sumasakit ito.
Mm.
Sumasakit lang. Pero pag pag tumayo na ako, okay na. Hindi na masakit.
Kailan, anong taon pa yan yung Italy na sinasabi mo?
Mga 20, 2020, gano'n. Tapos nung umuwi ako dito, nito lang, 2 months, 2 months pa lang, dito lumala.
Dito na siya lumala. Ah, okay. Pero doon sa Italy, hindi ka nagpa-check up? Ano-anong pinagawa mo dyan, boss? Bukod sa mga check up, napapiti na yan, Cairo?
Yun lang. Yun lang. Hindi, hindi naman.
So, anong plano ng ospital?
Wala. Therapy lang.
Hindi ka man lang, hindi in-offer na opera, hindi nag-offer.
Therapy, binigyan ako ng gamot. Pang, hindi. Ang sabi sa akin, pwedeng operahin.
Mm.
Pero risky, hindi alam kung gagaling o kung gagaling. Pwedeng gumaling, pwedeng hindi.
Sabi, yung pusta mo ha, huwag na natin sabihin online.
Sabi.
Pinangako to eh, papakita lang namin sa inyo pag ano, okay na.
Pag gumaling.
Ah, paano? Balik na kasi sa sasakyan, ang daya mo ah. <laughs> o sige game, try na natin to. Sige boss, dapa. Bing, patal. Ay sir, may nakita sa MRI.
Ah, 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 ah.
Naipit ako ka. Lang, yun lang sabi.
Sige Bing, pakuha ko ng ano.
Ay, kotse niya yung nandyan?
Mm Sabi ko, pag napagaling, akin na lang, ayaw mo.
Ano ba yan?
Kaya silipin mo yung puti.
Angas eh. Yung puti.
Pick up din.
Pick up.
Ranger. Yabang tong kalbong to eh.
13-0.
Sige, tanggal ka t-shirt.
Salamat ka sa akin.
Bin, palinis mo na ako, Bin.
Dalawa lang inambag mo rito eh.
Taas ko.
Oo na mo.
Tanggal, tanggal t-shirt.
Tanggalin ko na.
Oy! Naka-play na yung friend?
Ah.
O, una ko na kayo, may ginawa na kasi kami ditong magic-magic na konti, kaya nakalakad na ng ano. Pero kahit tanungin niyo yung mga nakita niyo dyan, saka yung mga kasabay nito, pilay ito eh. Pulbo.
Lumakad na pala eh, lumakad na pala eh.
Huwag na to, magaling ka na dapat dun pala, panalo na kami. No, friend, no?
Mm.
Di, tanggal ka.
Kalahati ka agad dapat, no?
Oo. Sir, hindi ba pwedeng i-advance yung kalahati pag nag-improve na?
Pag, siyempre, pag dalawang session lang, eh, siyempre kasama kalahati kagad ko, pero
Pick up na lang, sir.
Yayabangan mo ko kalbo ah. Saan ka, bukod dun sa hirap mo maglakad kanina, an- paano mo pa siya nararamdaman?
Ang puti mo eh, tapos ganda yung paa
Pa-
hindi ako talaga patulugin.
mo, no?
Hindi ako patulugin, sumasakit talaga.
Mag-uuling yan ako.
Pati ito na, sumasakit na ngayon.
Sorry, sorry.
ah,
Tapos pa ito eh.
Itong kabila, hindi ngayon.
makirito ngayon?
Daanan ng malaking truck.
Wala at least wala kang inapakan.
Pero kung alin nung mga dumaang araw, masakit na din ito.
Hanggang dito lang, oh.
Wala kang inapakan na tao.
Sumasakit na din ito. Para bang may tumuturok.
Kaya ko, kaya kong hanapin yan.
Tatrabaho ka marangal.
Ayun o, dyan o, yan o, maga o, ayan o.
Ah! Mm.
Ayan o. Oh, sakit no. Maga yan dyan sa loob eh.
Jaylen Brown, nag-champion kahapon. MVP pa.
Ganyan din yung buhok.
Ha?
Hindi mas kamukha niya si White eh.
Ganyan yung mukha niya. Ganyan na ganyan yung balbas.
Kamukha niya.
Madami akong kumakain na.
Yung buhok, ganyan din.
Oh, hindi.
Ano yan? Jaylen Jaylen Brown tsaka ano,
Si White.
Derek White. Derek White yung ulo.
White. <laughs> Nagsama.
Nakita mo. Nakita mo.
Katapos ng game, <laughs> diretso dito.
Nakita mo sa Google.
Pagkatapos ng game, ano, nagpahilot.
Pero tenes pala yung sakit, no?
Wala mo, kala mo, hindi ka namin kayang pagalingin ha.
No, diba? Mas kamukha niya.
Tingnan, tingnan. Nakita mo.
Derek White.
Eh, kuya.
Ah, Derek White.
Pakita mo. Sir, tito mo.
NBA player.
Kapatid mo, kapatid mo. <laughs> pakita mo sa ano, pakita mo sa camera. Pakita mo. Ito po yung kapatid niya.
Pagkatapos mag-champion, eh,
Ito.
Napilayan.
Oo. Pagtapos maglaro, ayun, napilay.
Siya, malaki ang bag niya dun eh.
alam mo, ang pag ganun.
Ilang tres?
Nakakailang, nakakailang steal yan kay ano. Kay Kyrie, bitaw pa ng tres.
Bibitaw pa ng tres, no?
NBA yan ba? O PBA?
NBA.
NBA. Yung kaka-champion lang ngayon.
Okay, team. Wala sa ilalim. Eh, ito lang talaga. Shi! Ah, Marvin, simulan mo! Bamba!
30k yan, guys.
Sabi ko, Marvin ha, pag masakit, wala ah.
Lo, huwag na, wag na! Wag na! Hayaan nyo na yan! Pumasok.
Ayun.
Kaya sa akin wala na. Tatayuan ko yan.
Pumasok ka, huwag mo na tayo.
Mamaya. Mamaya.
Nakaupo pa kami niyan.
Upa yan eh. Paul!
Grabe yung 30k pag nabigay sa akin yan. Makdo yan, no?
Tag 2,000 lang kami?
Daw lang.
Tag 2,000 lang kami? Ayos kami gagawa dito ah.
Pag ano ba?
Alaga!
Buburahin Ikaw na kumapa.
Tama yan, Paul. Ano mo, paglaban mo.
Ha?
Sir, pag nangyari yan, sir, pag magdadrive kita.
Binulong mo pa.
Sir, kahit huwag mo na akong bigyan ng 2,000, sir eh.
Bilisan mo na, bilisan mo na. Ipanalo muna natin yung laban. Talo pa tayo dyan eh.
Taga saan pa, sir?
Tanggas.
Pagdating natin sa
Lakas na.
Ano sir?
Batangas, babalik ka dito, tapos babalik kita doon.
Di ba binigyan kita ng schedule? Pero na...
Linis ka talaga.
Kaya nga.
Pag ako nagkagaya, magkagaya nga ako.
Alam mo.
Uy!
Dalawang tatlong beses ako nag-text dun eh.
Hindi ka kumuha na ito eh.
Uy, luminaw na yung 30k.
Humihingi ka na lang.
Ano pa, ano pa mo sir?
oh, bakit? Kanina masakit, di ba? Oh, masakit?
Oo.
Oh, yung
Hindi na.
Dalawa mo na si...
dito mo ka, oh. Andyan?
Uy, nagbibideo ko.
Wala na.
Oh, umalis ka dyan, umalis ka dyan. Oh, ano, ha? Ilan taon mo itong sakit?
Ano dapat
Ha?
Five years ata.
schedule ko sir?
Ya, yari ka sa dito pa makikipagpustahan, ha?
Hindi, mga kalbador, ba, mga kalbador ba, ano eh, barbero daw.
Kaya kalbo Sinisigurado ko lang pagpihit, papasok talaga. Sa mga nanonood sa amin, papakita namin sa inyo kung ano yung ibobono si Sir. Mayabang tong kalbong to eh. Ha?
Siyempre, kaka-champion lang yan eh.
Palibasa na. Oo.
Naka-champion lang.
Magbabalato daw po, malaki.
Yan talaga.
Sir, magkano pa napanood niyo mo doon, boss?
Hindi, kontrata pa lang yan, panalo na siya eh.
Boss. Ah, pag nag-champion.
Kontrata. Sa champion, wala daw panalo yun eh.
Trophy lang talaga eh.
Trophy lang.
Mamo, nakabaon na yun sa loob. Pagpihit niyan, shoot yan.
Kaya pala nakasimangot si Tatum, hindi siya nag-MVP, no?
Kuha mo.
Hindi syempre.
Kasi sa MVP may pera, di ba? Pag MVP.
Tsaka star kasi siya rin.
Papasok.
Hindi, trophy.
Makakatanggap pa naman, makakatanggap naman siya ng 385 million.
Kalbo! Ano na?
Kaya kasi yan, Paul, oh.
Ano, masaya lang ako kasi ano yan eh.
oh.
Siyempre, 30k yan, ano? Parang iba eh. Parang ano eh.
Siyempre, ngayon, ngayon lang tayo ulit makakatanggap ng malaking tip dito sa Bulacan eh.
Parang gago.
Matutumbasan ni Sir yun.
Ge, pihit! Bomba, Paul, unahin mo to for player.
Wait daw.
Ba't kalati sa'yo, kalati sa amin.
Sampal.
Kalati eh. Mas marami kaming ginawa eh.
Buburahin ko na.
Ayaw pala mo eh, no?
Ikaw na bahala.
Ang pala mo.
Tandaan mo, Paul.
Ayan.
Tandaan mo, gibre mo!
Wala na akong balanse.
Sir, harap ka dun sir.
Oh, lima na lang yun, oh.
Harap ka dito, kuya.
Hindi tayo delikado eh, nawala ng balance eh.
Hindi. Oh, habang pinipihit nila, unahan ko na kayo. No advance payment, ang checking in booking libre yun. Huwag kayo nakikipagpustahan dito. <laughs> Sarap.
Dapat kasi pinanood mo muna lahat
May, may video ba yan?
May video yan.
ng video namin simula una eh. Sir.
Huwag mo masyadong ilukot yung mukha mo. Sasabihin nila hindi ka pogi.
Sir. Da- dapat pina- pinanood, dapat pinanood mo muna yung video namin simula una umpisa.
Ito si kuya eh. Mamaya pag napagaling ka namin, ewan ko lang.
Yung palang meron, no? Yung pala, kung sakali.
Yun pa lang.
Hindi mo pala yung dami niyo.
Bisa mo na ninong, nanggigigil ako sa'yo ah. Baka gusto mong banggitin ko si...
Kanina ka pa.
Ano, ang gulo ko.
Wala pa naman daw lang.
Sir, dapa. Dapa.
Tama, hirap yan, da- hirap yan dapat kumilos. Hindi siya nagtataka bakit nakakapihit na siya ng mabilis.
Paano yan?
Nakikipagharutan pa.
Ah!
Tutok mo kayo, Kuya Ron.
Oh, hindi na masakit yan ngayon.
Huwag ka masyadong magsabi ng hindi na masakit. Matatalo ka sa pustahan.
Sarap na ngayon.
Madaya tong kalbong to eh. Wala nang nakaipit na ugat.
Ah.
Possible wala nang ma- maging masakit.
Ah.
Ang magiging kakaiba, etong pa- point na to, ngangalayin.
Mm.
Hmm.
To, tong point na to. May tira eh, oh. Yung nandito na nakita sa MRI, sarado na. Yung sumunod, umangat. Hindi pa nakaready, oh. Huwag natin pilitin kasi 6 years na to eh.
Ah, oo. Hindi kaya.
Hindi kaya.
Ah, di pahinga.
Pahinga, back up ng exercise, then second session, tingnan natin pag hindi to pumasok.
Mm.
Ma- mukhang masunurin to si Kalbo eh.
Mm.
Hindi bumangon-bangon to, no?
Hindi ko siya mapansin.
Arvin, hindi bumangon-bangon to?
Bumangon ako, umihi lang nung papasok na dito.
May papasok na siya dito ano.
Unahan ko na kayo, kung ito pilay nang dumating, pangit yung nakita natin eh, kasi na magic-magic na ng konti.
Meron kayong lighter?
Sir, sa pinsan... Sa pinsan tayo magtanong. Sir, nakakalakad to ng malayo? Hindi.
Hindi.
Hindi nga ako nakakalabas ng bahay eh.
Oo. Ah.
Ilang araw na yan nasa ano lang sa bahay.
So sir, pag pinalakad natin to sa 7-Eleven, imposible talaga.
Hindi.
Hindi kaya? O, yun na lang. Pagpapahingahin ko lang muna, check natin kung kaya maglakad ng 7-Eleven. Doon pa lang tingnan natin kung mag-improve. So, paano? Dyan muna kayo. No advance payment ha. Dito lahat ng transaksyon.
Ang si Sir ah.
Oh, God bless po sa lahat. Pag pupunta po kayo dito, wag po kayo saan humingi ng pagaling.
Pumunta kayo lahat dito.
Humingi na kasi kalbo. Ini-enjoy pa nga namin yung konti tao eh. God bless po. Kita-kita tayo ha. Doon kayo humingi ng pagaling. Cut! <laughs> Ang lupit po, kalbo, pero palalakarin pa natin yan. Cut! Cut! <laughs> Uy, may pera! Sabi ko naman, grabe to.
Grabe to.
Oo.
Mamaya sabihin nila, tinatanggap ko lang may pera.
Oo. Oy, hindi lahat. Ayokong ituro sa kabila eh. Baka sabihin kasi, oh, mukha ba akong walang pera? Walang maniniwala sa kabila eh.
Ah, tama, tumatawa ka na.
Oh. Ah, bago to pumunta sa amin, ang magpapatunay nito siguro yung asawa. Antayin natin yung comments, antayin natin si sir. Hindi to nakakapihit sa higaan.
Saka sa second session, dadalhin ko asawa ko.
Kabila, kuya.
Kaya ah, Sir, pihit, paikot. Dagalan niyo na yung bonus niyo sa amin.
Add mo ako mamaya, sir.
Eh!
Wala.
Mamaya, di na bumangon yan. Takpan niya na lang yan.
Siya naglagay po niyan, sir.
Sir, add mo ako mamaya ha.
Wala. Wala, sir.
Sa daan.
Okay.
Pulis ka, di ba?
Sige, sir.
Pulis, di, pulis ka di ba, sir?
BFP.
Sir, tagilid. Tagilid, sir.
Bureau sa
Upo. Upo ka, sir. Bossing, tayo ka muna 10 minutes doon bago kita palakarin, ha? Opo, para bumaba lang yung mga naipit kanina.
Straight lang likod, sir.
Five years pilay po yan. Hindi ko yun hiningi, ah. Si kuya nagposta dyan. Sabi niya, pagkapagaling mo ko. Sige. O sige. Sana po makipagpustahan din kayo.
Punta kayo dito, punta kayo dito.
Agad, sir.
Damihan nyo.
Wait lang, kaya
Ulitin ko po, sinabihan po yan ng espesyalista. Hindi na daw po gagaling. Ah, basta, basta yun. So paano, dyan muna kayo. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Palalakad natin na malayo.
P.
July 2.
Ah, so, nakikita niyo ba yung ano?
July 2 ka. Doon sa number din na Ah, messenger na lang din.
Nakikita niyo ba yung cash dun sa baba? Yan daw yung bonus kapag nakalakad na to ng malayo.
Pag, nakala, pag nakalakad.
Pag nakalakad.
Magkano sa akin, idol? Okay lang sir.
Kasi hindi naman po kami nangingin... Ito, ito talaga itong kalbong to eh.
Huwag muna magpahinga dito sir.
Siya naman nagsabi. Gilid mo nga muna, sir. Palalakad natin man ng malayo simula dito hanggang 7-Eleven kasi sabi niya bago siya pumunta dito hindi na makalabas ng bahay. Tapos kaninang umaga, pilay talaga to. Kung alam ba, may ginawa kasi kami doon sa kabila eh. Kaya nakalakad-lakad ng konti. Pero yung sakit nung kanina bago hilutin, nandun pa rin yun. Sir, meron pa ako sa iyong pagpapagawa. Di ba dati pag nakaganyan ka, tapos hinatak mo ng ganun yung paa mo masakit?
Hmm.
Testingin mo nga ngayon. Hindi, upo ka lang.
Ah, upo lang. Dito lang.
Oo. Wala, wala masakit.
Wala.
Yung isa. Wala na talaga to pa yun. Pero hindi nga doon yung problema, yung lakad. Tara sir, lakad tayo. Pare nyo, ah, uh, Dapal, samahan nyo sina kuya.
Hindi, hindi pala ito pwedeng iyoko.
Hindi pwede.
Sige sir, diyan ka muna. 7-Eleven lang. Kami na lang hindi ako ang susunod.
Eh, sorry.
Bonus!
Pero to normal ako.
Di ba pilay yan kanina? Oo, palalakarin na.
Bugbog yan sir.
Kuya.
Yes, sir.
Hindi, sabi ko kasi may kailangan Sinabi ko siya.
Ah, sir. Okay na? Tara. Walang alay, sir.
Hindi. Tanda, kasi kanina masakit sa tuhod. Ngayon hindi na din.
Huwag kang yumuko, sir, ah.
Tayo na naman tayo. Ano sir, kamusta?
Sumakit.
Ulit, ulit daw, si!
Hindi, okay na.
Hindi. Ma, hindi na napilay?
Hindi na.
Sir, yung pera mo dun sa pakalat-kalat. Hindi, iabot mo sa akin. Iabot mo sa akin, bonus mo yan. Eh, eh!
Ba't ko?
Ay, hindi ko to kinuha, hindi ko to hiningi. Siya nag-offer nito. Ha? Oh. Sa mga basher ko dyan, mm, mainggit kayo.
Wrong hindi pwede Minsan mo.
Ah! <laughs> So, paano? Pag...
Mag-aral muna kayong mga katulad no bago kayo manghingi.
Hindi ko...
Bago kayo hindi pala hiningi. Ako nagbigay.
Oh, yan nagbigay ah. Ulit po, ah, sa may mga gantong sakit, ano nga sakit mo, boss?
Sciatica.
Sciatica, tas sinabihan na ng hindi na daw gagaling. Subukan niyo yung team ko, baka naman kasi kaya. Ulitin ko po, hindi nyo kailangan magbayad ng ganong kalaki kasi hindi ko na nga ina-expect na magkakaroon pa ng ganito eh, sa totoo lang eh. Ito si sir, nagulat ako nag-offer eh. Sabi niya, pag napalaka ka daw, pag napagaling. God bless po sa lahat. Thank you. Woo! Team Tonyo para sa inyo.